Good morning, good morning guys.
Why ganito?
Before tayo magluto sa recipe ating gagawin sa araw na ito, yan, dito tayo kukuha ng ating mga ingredients sa ating maliit na garden.
Diyos ko.
Ayan, mayroon na tayong isang bunga sa ating patulang itinanim. Ay, marami na pala. Isa, dalawa, at ayan, medyo malaki-laki na rin. Ayan, tatlo. Tatlo ang ating bungang nakikita na malaki na. Yung iba dyan ay bearing flowering fruits pala. So, ayan, mag-harvest tayo ng first. First harvest natin ito sa ating patola. So, join us kung ano nga bang recipe ang ating kayang ibahagi na naman sa inyo. Yan, second. So, dalawang pirasong patola ang ating gagamitin para sa ating recipe for today. So, mayroon tayong, yan, bagong harvest na patola. Sinahuganin natin ng malunggay at saluyot na doon din natin kinuha sa ating garden, plus dalawang pirasong piniritong isda. Yan, fresh from our small garden ang mga vegetables na ating gagamitin for today. So, yan. Oh, ang ganda ng ating patola, di ba? Perfect. Yung patola na ito, seedlings niya is from Taiwan. Yan. Dinala natin yan pa galing sa Taiwan at pinatubo. So, nagkaroon na tayo ng harvest mode. So, ayan na nga. Ipakita ko sa inyo ang mga sangkap na ating gagamitin. Meron tayong patola na nakat natin sa sizes na gusto natin. Yan. Ang ating malunggay, saluyot, kamatis, onion, apat na pirasong talong, at dalawang pirasong malaking pritong isda. Yan lang ang ating gagamitin para sa simplihang recipe na ating gagawin. So, yan. Magpakulo tayo ng tubig. Add natin ang onion. Next, ang ating kamatis. Ayan, kulong-kulo ang ating tubig dyan. Mag-add tayo ng saluyot. So, mga mabilisang luto lang ito. Dahil nga sa luto na rin ang ating isda.
Pwede na tayo mag-add ng another gulay, ang ating patola. First harvest natin yan sa ating tinanim na patola. Next sa patola natin ay ang talong. Ah, pwede na rin natin i-add on dyan ang ating malunggay. So, ayan. Next, ang ating piniritong isda. Dalawang pirasong piniritong isda. At hinati-hati natin para sa mabilis na paglabas ng kanyang broth dyan once na malaga na natin. Wow, looking good. Yan, pwede na tayo mag-add ng asin.
Ang bango pala ng ating patola. Yan, maaamoy natin ang aroma ng ating bagong harvest na mga gulay-gulay dyan. So, ayan guys, dito na tayo mag-end. Nakuha na natin ang sakto at tamang taste na ating gusto dito. So, thank you again for joining us sa ating recipe for today. Nagkaroon na naman tayo ng mabilis at masarap na recipe.